Mula sa sinaunang era ni Elvis Presley noong 50s at The Beatles noong 60s hanggang sa masasabi nating pinakasikat na music artist ng makabagong panahon ngayon na si Taylor Swift ay nasaksihan natin kung gaanong kadaming mga superstars na ang dumaan at nakapagbigay sa atin ng mga hindi makakalimutang awitin at alaala. Pero hindi maikakaila na ang bituin ng isang Michael Jackson ang maituturing na pinakamaningning at mananatiling naging pinakamakulay ang karera sa mundo ng musika. Ganun pa man ay sobrang layo naman sa pagiging king of pop niya ang kanyang naging personal na buhay mula sa isinusukan nitong kwento ng kanyang kabataan. Itsura nitong sinira na ng kabi-kabilang retoke, mga kontrobersyang sumira sa kanyang karera, hanggang sa kanyang nakakalungkot at biglaang pagpanaw na lingid sa kaalaman ng nakararami sa atin na baon pala ito sa utang ng hindi bababa ng kalahating bilyong dolyar. Kaya masasabi natin sa kabila ng kanyang umaapaw na talento, yaman at katanyagan ay hindi naging totoo ang saya na nakikita natin sa isang Michael Jackson. Halika at ating alamin ang nakakahanga pero nakakalungkot na kwento ng kanyang buhay. Pero bago ang lahat ay inaanyayahan muna kitang i-like ang videong ito bilang suporta dahil sobrang halaga nga ng like mo sa channel natin. Maraming salamat mga idol. Si Michael Joseph Jackson ay ipinanganak sa Gary, Indiana noong August 29, 1958. Pangwalo siya sa 10 anak ni na Joe Jackson na noon ay nagtatrabaho bilang crane operator na sumasama din sa banda para magkaroon ng ekstrang kita, at ni Katherine Jackson na aspired naman bilang isang country music performer. Natuklasan ni Catherine ang talento sa musika ng mga anak na sina Jackie, Tito at Jermaine, kaya sinuportahan sila agad ng amang si Joe. Tila ba ito ang naisip nitong paraan para maging maganda ang future ng kanyang mga anak. Sinanay niya ang mga ito at ibinili ng mga kailangang instrumento. Hindi rin naman nagtagal at isinali din nito ang dalawa pa niyang anak na sina Marlon at ang noon ay 5 taong gulang pa lang na si Michael Jackson. Naging mahigpit ang disiplina at pagsasanay na ipinapatupad ni Joe sa kanyang mga anak na dumating pa sa pagkakataon na sinasaktan niya na ang mga ito kapag nagkakamali, na hindi naman naging maganda ang epekto kay Michael Jackson. Sa murang edad kasi nito mga idol ay imposibleng maunawaan niya na ang ginagawang yon ng kanilang ama ay para sa ikabubuti nila. Ang bumaon lang sa utak ni Michael ay isa yung pang-aabuso at pagmamalupit. Lahat ng yon, kahit yung mga panahong ginagawang katatawanan ng kanyang ama, ang itsura ng kanyang ilong ay dinamdam at dinala nito hanggang sa pagbibinata. Pero nagbunga naman lahat ang kanilang pagod.
dahil nagkaroon sila ng kakayahang mag-perform sa iba't ibang lugar at kalaunan nga ay nakilala sila bilang Jackson 5. Hindi maitatangging nangingibabaw at mas kinagigiliwan ng mga tao ang husay ng boses at pagsasayaw ni Michael Jackson. Kaya kahit siya ang pinakabata ay napagpasyahan na rin ng kanyang mga kapatid na ilagay si Michael bilang front ng banda. Pero habang nararanasan ang mabilis na pagsikat ay nararamdaman naman nito unti-unti ang kakulangan ng kanyang pagkatao. Sobrang gusto niyang maranasan ang buhay ng isang normal na bata. Hindi kasi nito naranasang makipaglaro o magkaroon man lamang ng kausap o kaibigan. Tanging ginagawa lang nito sa kanyang buhay ay lumikha ng musika. Noong 1968 ay ipinakilala na ang Jackson 5 sa record label na Motown at unang TV appearance pa lang ng mga ito noong 1969 ay itinuring na ng mga kritiko si Michael Jackson bilang isang prodigy. Naging makulay ang karera ng Jackson 5 na nagawa na ngang mag number 1 sa mga music charts nung panahon na yon at bilang itinuturing na pinakatalentado sa lima ay naging teen idol si Michael Jackson, lalo na at sinimulan na rin ng Motown ang bigyan ito ng kanyang solong karera noong 1971. Nagkaroon ito ng katamtamang success sa kanyang apat na solo album sa naturang kumpanya. Pero habang sumisikat siya bilang isang solo artist ay naging kapalit naman ito ay unti-unting pagbagsak ng kanilang grupo na Jackson 5. Kapansin-pansin na ang pagbagsak ng popularidad ng mga ito noong 1972. Ganun pa man noong 1975 ay bumenta na ang Jackson 5 ng kabuuang 60 milyong records. Pero nalaman nila na 2.8% lang pala ang kinikita nila sa mga royalties ng kanilang sariling musika. Kaya napagpasyahan nilang umalis sa Motown at lumipat sa Epic. Pagmamay-ari ng Motown ang brand na Jackson 5. Kaya nagpalit sila ng pangalang The Jacksons. At sa pagkakataon na yon ay si Michael na naging main songwriter ng grupo. Okay naman ang kanilang naging karera, pero magbabago ang lahat nung lumipat si Michael sa New York para gumanap bilang Scarecrow sa musical film na The Wiz. Hindi man ito kumita ay dito niya naman nakilala si Quincy Jones na kalaunan ay nag-produce ng solong album ni Michael Jackson na Off the Wall noong August 10, 1979. Sa tulong ng impluwensya ni Quincy Jones ay nagawa niyang kunin sa album ang tulong sa pagsusulat ng kanta ng mga sobrang sikat na artist na katulad ni Stevie Wonder, Paul McCartney, David Foster at iba pa na nagpataas lalo ng ekspektasyon ni Michael Jackson sa album. Nagawa naman itong bumenta ng 20 million copy sa buong mundo pero pumalo lang ito sa number 3 ng Billboard 200 kahit na na-certified naman ito bilang 9 times platinum sa US. Ito rin ang pinakaunang album ng isang solo artist na nagkaroon ng apat na hit songs pero dismayado si MJ na kahit dito niya nakuha ang pinakauna niyang Grammy Award sa kantang Don't Stop Till You Get Enough ay hindi naman nabigyan ng award ang mismong album. Inasahan pa naman ni MJ Na makukuha nito ang Album of the Year. Pero syempre ay sobrang laking tagumpay na din ito kung tutuusin. Pero sobrang baba pa din ng tingin sa kanya ng media noon. Walang may gustong mag-cover na magazine sa kanya dahil lang sa kulay ng kanyang balat. Hindi umano sila bebenta kung isang black artist ang gagawing cover ng magazine. Kaya noon ay isinumpa ni Michael Jackson sa kanyang sarili na darating umano ang panahon na ang mga ito naman ang hahabol at magmamakaawa sa kanya. Noong November 29, 1982, sa paglabas ng kanyang album na Thriller, sa isang iglap ay si Michael Jackson na ang naging pinakasikat na music artist sa buong mundo. Humakot ito ng hindi mabilang na malalaking awards, kabilang na nga dyan ang 8 Grammy Awards, at nakapagbigay din ito sa kanya ng napakalaking yaman. Bukod kasi sa 70 milyong benta ng album na itinuturing na pinakamalaki sa buong kasaysayan, ay nagdagsaan din ang napakaraming sponsors dito. Ito ang naging mukha ng iba't ibang brands, lalo na nga ng Pepsi. Nasundan na din yon ng sobrang successful din ng mga albums. Pero sa kabila ng lahat ng tinatamasang tagumpay, kasikatan at kayamanan, ay mas nilalamon pa rin siya ng kalungkutan. Masyado talaga nakaapekto sa kanya ang hindi pagkakaroon ng normal na buhay noong kanyang kabataan. Kaya naman kahit huli na ay ginusto nitong maranasan ang pagiging bata. Nagpatayo ito ng Neverland Ranch na kinuha niya ang konsepto sa fictional character na si Peter Pan. Maitutulad ito sa isang malaking amusement park na ang ginawa pa ni MJ ay nagpapapasok ito ng mga batang walang kakayahan na makapunta sa ganong lugar. Oo mga idol, kilala din si Michael Jackson sa kanyang mga kawanggawa. Katunayan ay tinatayang umaabot sa $500 million ang nagastos nito sa kanyang mga charities. Hindi pa kasama dyan ang mga benefit concerts at iba pang projects na tulad ng kantang We Are the World. Makikita rin sa mansyong kanyang tinitigilan sa loob ng Neverland Ranch ang nagkalat na mga life-size na mga manika o mga mannequins na ayon kay MJ ay sobrang mahiyain umano siya at isa pa ay lagi siyang mag-isa. Kaya ang mga mannequin na ito ang kanyang mga kinakausap at itinuturing na mga kaibigan. Bukod sa mga ito ay nag-alaga din si MJ doon ng mahigit sa 120 iba't ibang uri ng hayop na magpapakita kung gaanong nilulustay ni MJ ang mga perang kanyang kinikita sa kanyang musika. Ang problema lang mga idol, dahil nga sa sobrang tindi ng atensyong nakukuha ni MJ nung panahon na yon, ay nagsimula na rin dumating ang iba't ibang kontrobersya. Napansin na ng media ang kanyang pagiging weirdo at ang pagiging isip bata nito na sa sobrang ang pagkakahilig nito kay Peter Pan ay nagawa nito magparitoke para gayahin ang ilong ng naturang fictional character. Siyempre bumaon din sa kanyang alaala noong pagtawanan ng ama ang kanyang ilong noong bata pa siya. Kaya isa din ito sa itinuturong dahilan ng pagpaparitoke nito ng ilong.
Hindi rin nakaligtas sa mata ng kritiko ang pagbabago ng kulay ng kanyang balat, kung saan nga ay inakusahan si MJ ng pagtalikod sa kanyang lahing pinagmulan. Pero lingid sa kaalaman ng karamihan ay nagkaroon si MJ ng sakit na vitiligo, na ang epekto nga nito ay pagkawala ng kulay ng balat sa iba't ibang parte ng kanyang katawan. Kaya ayon sa ina nito ay napipilitan itong mag-makeup ng makapal o minsan naman ay magpa-bleach ng balat dahil ayaw umano ni MJ na magmukha siyang batik-batik na baka. Sumailalim din ito sa surgery para sa naturang problema na ayon din sa ina nito na bukod sa surgery sa tinamo nitong sunog sa balat sa nangyaring aksidente sa pagpupromote nito ng Pepsi, ay dito rin umano nagsimula ang adiksyon nito sa pagpaparitoke ng kanyang mukha. Pero kahit ano pa man ang kanyang gawin sa sarili, ano man ang kontrobersyang dumating tungkol sa pagpapabago-bago ng kanyang itsura, sa mga nakarelasyon, sa ugali o lifestyle nito, ay hindi naman ito naapektuhan ng husto ang kasikatan ni MJ noong panahon na yon. Sunod-sunod pa rin ang kanyang mga hit songs at kanyang mga sold out na mga tours. Idagdag pa ang mga kita niya sa kanyang mga investments sa pagbili ng catalogs ng iba't ibang artist na kinabibilangan pa nga ng mga kanta ng The Beatles. Ay masasabi nating umaapaw pa rin ang blessings na kanyang natatanggap hanggang dumating na nga ang pinakamatinding dagok na babago at sisira ng kanyang buhay at karera. Nagsimula nang magkaroon ng kabi-kabilang demanda mula 1993 dahil umano sa pang-aabuso nito ng mga batang pumapasok sa kanyang Neverland Ranch sa sobrang laki ng gastos sa pagharap sa umabot ng 47 mga kaso at pagbabayad na rin ito ng milyon-milyon sa ilang nagrereklamo ay unti-unti na rin itong naramdaman ang problemang finansyal. Isama pa ang milyon-milyong dolyar din kailangan para i-maintain ang kanyang mga ari-arian. Sa isang iglap mga idol ay nabaon ito sa utang. Kahit patuloy naman ang success ng mga albums at kabi-kabila mga projects ay tila ba hindi na nito mapigilan ang paglobo ng mga dapat niyang bayaran. Dahil dito ay unti-unti na rin kinakain si MJ ng kanyang sobrang stress at ang masakit pa ay nagsimula na rin siyang gumamit ng sobrang dosage ng mga painkillers na kanyang iniinom sa paniniwalang nababawasan din ito ang stress na dala ng mga allegation sa kanya. Unti-unti ay nakakansila na din ang ilan niyang konsyerto dahil sa malimit na pagsama ng kalagayan ng kanyang kalusugan. Pero sinubukan naman itong makabalik noong mag-anunsyo ito ng residency concert sa O2 Arena sa London na magsisimula sana noong July 13, 2009 at matatapos ng March 6, 2010. Pero noong June 25, 2009, halos 3 linggo na lang bago ito maganap ay natagpuan ng wala ng buhay si Michael Jackson. Pumanaw ito sa edad na 50 taong gulang. At sa huli mga idol, kahit sobrang tindi ng tagumpay at laki ng yamang kanyang nakuha sa mundong ibabaw, ay nag-iwan pa rin siya sa kanyang kamatayan ng mahigit sa $500 million na pagkakautang. Pero nabayaran niya rin naman ito at malaki pa rin ang kanyang naipamana sa kanyang mga anak at buong pamilya. Sa pagpanaw kasi ni Michael Jackson ay biglang lumobo lalo ang sales ng kanyang mga albums at marami rin itong naiwang ari-arian na ibinenta ng kanyang mga naiwan. Kasama na nga dyan ang Neverland Ranch na ipinatayo niya sa sobrang kagustuhan na mapunuan ang nawalang saya ng kanyang kabataan. Nasa huli ay siya ring naging sentro ng mga kontrobersya na sumira sa kanya. Dito niya ibinuhos ang halos malaking parte ng kanyang kayamanan na sa kanyang kamatayan ay kung sino-sino lang din naman ang nakinabang. Sa pagkawala ni Michael Jackson, mga idol, ay nagawa pa rin itong kumita ng hindi bababa sa 3 bilyong dolyar. Kaya naman kahit wala na ito ay hindi nawala ang mga taong gustong makakuha ng pera sa kanya. Alam ko marami tayong hindi natalakay ng ayos sa buhay ni Michael Jackson tungkol sa karera, sa love life at ilang pang pangyayari at mga kontrobersya. Pero isa lang ang natutunan natin sa kwento ng kanyang buhay na tinalakay natin sa videong ito na oo nga at namuhay siya na parang hari, naging malaki siyang blessing sa mundo ng musika at mga taong kanyang natulungan. Pero nakakalungkot na tila ba kahit kailan ay hindi siya naging tunay na masaya. Masyado siyang nakulong sa naging mapait niyang kahapon. Kahit nasa kanya ng lahat nung panahong sobrang tindi ng kanyang kasikatan ay mas pinilit pa rin niyang hinabol na makuha ang mga bagay na hindi niya naranasan nung kanyang kabataan. Dinala siya ng kanyang talento sa tuktok ng yaman at katanyagan, pero hinila siya pababa ng epekto sa kanyang pagkatao ng malungkot niyang nakaraan. Pero at least nga mga idol ay nabibigyan niya pa rin ng magandang buhay ang kanyang mga naiwang anak at pamilya sa patuloy na kinikita ng kanyang musika at pangalan. At siguradong dun niya na din matatagpuan ang matinding kaligayahang pilit niyang hinahanap sa piling ng ating Panginoon. Sa kabuuan mga idol ay nagkaroon si Michael Jackson ng 10 studio albums, 35 compilation albums, 10 video albums, 5 soundtrack albums, 7 remix albums at 5 box sets. Tinatayang bumenta ito ng mahigit sa 500 milyong record sa buong mundo. Nagkaroon ito ng 13 singles na nag-number 1 sa Billboard 100 at nagawang humakot ng 15 Grammy Awards, 6 na Brit Awards, isang Golden Globe Award at 39 na Guinness World Records. Na-inducted ito sa Rock and Roll Hall of Fame ng 2 beses. Inducted din siya sa Vocal Group Hall of Fame, sa Songwriters Hall of Fame at Dance Hall of Fame. Isang idolo at napakalaking impluwensya sa mga bagong artist. Marahil nga ay hindi naging maganda ang kwento ng kanyang buhay. Pero sa huli ay naaalala at hinahangaan talaga natin siya dahil sa kanyang mga ipinausong dance moves at napaka-timeless na mga musika.
Nagustuhan mo ba ang video natin ngayon? Kung oo, ay huwag mong kakalimutang mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga bagong kwento na tatalakay sa mga paborito mong banda. Pakilike na rin itong video bilang suporta sa ating channel. Maraming salamat sa inyong panonood.